Pwede mo bang iasa sa iba yung tagumpay mo? Yung hindi ka mag-e-effort, yung sila yung bahala, pero ikaw yung aasenso? Meron bang ganun? Tapos yung iba, puro bukas na lang, bukas na lang ako magsisimula, di ba? Kaso, habang ikaw ay patumpik-tumpik, may ibang tao na panay ang kilos at sila ang mabilis na umaasenso. Ayan, mag-disclaimer po muna tayo. Ang video na ito ay para sa motibasyon at inspirasyon lamang. Hindi ito kapalit ng professional advice. Lahat ng mensahe dito ay para hikayatin kang kumilos, hindi para husgahan ang iyong sitwasyon. Ayan, welcome or welcome back po sa aking channel. Ako pong muli si Lorelli, ang inyong Ate Lors. Ang pag-uusapan po natin dito ay tungkol sa self-growth. Okay? Yung walang pakialam ang mundo. Kaya kailangan mong kumayod. Hindi mo pwedeng iasa sa iba yung pag-asenso mo. So, alamin kung paano labanan yung mga excuses niya, manyana habit natin, yung pabukas-bukas, di ba? Yung paintay-intay, tapos yung takot natin, tapos yung walang kadisiplina, di ba? Walang consistency. Eh, ito yung mga susi ng tagumpay. So, yan ang ating pag-uusapan ngayong araw na ito. Ayan, walang pakialam ang kahit sino man sa atin or ang buong mundo para umasenso ka. Kaya ito yung mga dapat mong labanan para maging matagumpay ka sa iyong tinatahak. Okay? Yung number one natin, ito yung pinakamalaking kalaban natin. Ito nga yung binanggit ko kanina, yung manyana habit, yung pabukas-bukas. Kasi ito yung tuwing sinasabi mo, bukas na lang, bukas na lang, bukas ko na lang gagawin, pinapaniwala mo ang sarili mo sa isang kasinungalingan. Kasi ang bawat segundo na lumilipas ay hindi mo na mababalik yan. Yung oras, hindi naman nababalik yan, di ba? So, kung panay ang bukas mo, panay ang bukas mo, wala na, masyado ka nang nahuli. Tapos kinabukasan, wala na, tinamad ka na hanggang hindi mo na ginawa yung dapat na ginawa mo na kahapon pa or ngayon, di ba? Kakabukas mo hanggang sa wag na lang. Halimbawa, gusto mong mag-apply ng trabaho, pinabukas-bukas mo, meron ka nakitang job ads, bukas na lang, bukas na lang. Nung pangatlong araw na pagpunta mo or pagtingin mo, wala na, may na-hire na sila. Late na, di ba? So, hindi mo na maibabalik ang nakaraan, ang oras. Ayan, yung number 2 natin, ito yung palagi na lang may dahilan. Yung palaging may excuse, di ba? Yung pagod ka, tapos walang oras, kulang sa pera o walang pera. Pero ang katotohanan, alam nyo, ang lahat ng yan, dinadahilan mo lang kasi ayaw mong lumabas sa comfort zone mo, di ba? Kasi doon ka lang kampante, doon ka lang, tinatamad ka lang, ganun lang. Ayaw mong umalis sa comfort zone mo. So, kung maghahanap ka ng dahilan, lagi kang makakahanap. Napakaraming dahilan at hindi yan nauubos. So, kung dahilan ang hahanapin mo, talagang hindi ka mauubusan ng dahilan. Pero kung maghahanap ka ng paraan, Lagi kang magkakaroon ng productivity, ng resulta. Yung bang huwag kang pumayag sa isang araw na wala kang nagawa, wala kang natapos. Ito, yung pangatlo natin, yung disiplina laban sa motivation. Kasi ang marami dyan nag-iintay na may mag-push sa kanila, yung bago kumilos, yung kailangan merong nagmo-motivate. Siguro nanay mo o asawa mo, kaya mo yan, ba't di mo gawin, di ba? Pero kaso hindi naman araw-araw may magmo-motivate sa'yo. Parang hangin lang din yan. Dumadaan lang yan, tapos nawawala, di ba? Tapos pag wala ka nang naririnig, hindi ka na motivated, di ba? So, disiplina ang kailangan, ang talagang maging susi. Kasi disiplina ang gigising sa'yo. Kahit ayaw mong gumising ng maaga, may disiplina ka. Kahit ayaw mong magising sa katotohanan dahil may disiplina ka, yan ang gigising sa'yo, di ba? Disiplina rin ang nagtutulak para kumilos ka kahit tinatamad ka, kahit wala kang gana. Kasi may disiplina ka, meron kang itinakda na disiplina para sa sarili mo tuwing araw-araw. Parang araw-araw gusto ko may mangyari. Araw-araw meron akong makuhang resulta o meron akong matapos. So yun yung sinet mo na disiplina. So kahit na tinatamad ka, gagawa't gagawa ka kasi nag-mindset ka, nag-set ka ng disiplina mo na gagawin mo araw-araw, di ba? So yan ang magdadala sa'yo sa tagumpay, yung disiplina. Isa pa, ito ang kaakibat o kasabay ng disiplina, eh sakripisyo. Meron bang nagtagumpay o yumaman na hindi nagsakripisyo? Meron siguro yung mga nanalo sa loto, pero may sakripisyo din yon. O yung may mga basta na lang may minana na malalaking kayamanan mula sa mga magulang nila. Pero, di ba, hindi yun galing sa sarili mong tagumpay. So, kung gusto mong maging kakaiba, kailangan mong gawin ang bagay na hindi ginagawa ng iba. Or mas mauna ka kaysa sa iba, kaysa yung papetiks-petiks ka dyan, di ba? Naiiwan ka. So, like for example, yung iba ay habang panood-nood lang ng movie, ng Netflix, patambay-tambay lang dyan. Ikaw, nag-aaral ka ng bagong skills. Napakadali nang matuto ng skills ngayon kasi ang YouTube nandyan, nung panahon namin, wala. Kung wala kang encyclopedia, wala kang matututunan. Or halimbawa, gusto mong matuto maggitara, kailangan mong tumambay sa labas para matuto kang maggitara. Pero ngayon, everything is available na sa internet. Nandyan lahat. So, imposible na hindi ka matuto nang walang gagastusin. Kasi kahit sabi mo, ayoko mag-aral kasi mahal. Ang dami ko pong natutunan sa YouTube. Wala akong ginastos. Lahat doon nanonood. Of course, yung internet natin. Pero talaga namang may internet tayo kay mag-aral ka o hindi, di ba? Halos lahat tayo talagang gumagastos na sa internet, di ba? So, habang yung iba natutulog or ano, ikaw bumubuo ka na ng pangarap mo kahit unti-unti, pag araw-araw yan, pag pinagsama-sama mo yan, lalaki yan, may patutunguhan yan, may mararating yan, meron kang matatapos para sa kinabukasan mo.
Ayan, yung number 5 natin, totoo naman to. Yung ang tunay na lakas natin, lakas ng loob, lakas ng pagkatao, ng personality, nahuhubog yan dahil dumaan tayo sa hirap. Di ba? Dumaan tayo sa, yung tinatawag nga nilang dumaan tayo sa butas ng karayom, di ba? Hindi ka magiging matibay kung hindi ka dumaan o hindi ka nagdanas ng hirap. Kaya nga, di ba, yung iba talaga makikita mo paano siya naging matatag kasi dumaan talaga siya sa from mababa pataas, di ba? Talagang lahat ng paghihirap dinaanan niya. Parang yung example dyan, yung itak or kutsilyo, pag gumagawa ka niyan, ang tawag dyan, panday, pinapanday yan. Iniinitan yan, pinipress yan, may pressure yan, may init yan para mapanday yung espada or yung kutsilyo para maging matalas. So parang ganun din ang tao, yung ang hirap, yung sakit, yung pagod, hindi para durugin ka. Oo, while nandun ka, ang feeling mo dinudurog ka, feeling mo pasan mo ang daigdig. Pero kapag nalagpasan mo yan, doon mo naman mararamdaman na tumibay ka, na parang pag may dumating sa yung panibagong bagyo ng buhay, kayang-kaya mo nang harapin. So kung sa ngayon meron ka mga pinagdadaanan, meron ka mga problema, at kadalasan pag may problema tayo, nagsasabay-sabay pa yan, di ba? Sabihin mo, ano ba yan? Umabot na dito, meron dito, meron dito, sabay-sabay yung problema. Relax lang po kayo kasi talagang ang problema ay nandyan, pero palagi niyong hanapan ng solusyon, maging kalmado kayo at para makuha niyo yung solusyon. At yun nga, huwag kayong patunga-tunga nga. Kailangan gumalaw-galaw. Huwag niyong iasa sa iba dahil walang pakialam ang ibang tao. Kung meron man, matulungan ka niya ng isang beses, uulit pa ba yan? Or kasi may mga kanya-kanya rin niyang responsibility. May kanya-kanyang burden yan, may kanya-kanyang problema yan. So masuportahan ka man yan kahit magulang mo, kapatid mo, hindi all the way. Kaya kailangan mong gumalaw. Ito talaga ang game changer kapag ginawa nyo to, yung consistency. Oo, nagbigay ka, nag-allocate ka ng disiplina sa sarili mo, yung gagawin mo, ng motivation, meron ka na lahat niyan. Ang problema, magsisipag ka lang ng isang araw, di ba? Parang motivated ka lang ng isang linggo, di ba? Parang isang linggo ka lang may focus, isang linggo mo lang gusto, after that, wala na naman, di ba? Baka isang linggong motivated, isang taong walang motivation, di ba? Isang araw na may disiplina, isang taong walang disiplina. So, walang mangyayari dyan. Ang sikreto dyan, yung consistency talaga, tuloy-tuloy. Kung hindi mo kayang magbigay ng malaking goal para sa sarili mo, para ma-achieve mo yung goal mo, maliliit na goal lang. Yung sa tingin mo kakayanin mo, yun lang ang, halimbawa, isulat mo.
Sa linggong ito, ito yung gusto kong matapos, di ba? O sa isang buwan, dapat may trabaho na ako. Yung mga ganyan, ilista mo ano yung mga goal mo. Pero maglista ka ng mga bagay na sa tingin mo ay achievable, yung kaya mong i-achieve, di ba? Kasi yung maliliit na aksyon araw-araw, pag nabuo mo yan, malaki ang resulta niyan. Hindi isang bagsak yan, unti-unti yan. Kaya kailangan mo ng consistency. Dapat consistent ka. Ayan, yung next natin, ito yung huwag kang umasa. Gumawa ka. Gumawa ka ng paraan para umasenso ka. Kasi walang magbibigay sa'yo ng buhay na gusto mo. O nangangarap ka na ayaw mo nang magbiyahe, gusto mo may sarili kang kotse. Walang magbibigay sa'yo niyan. Hindi ka bibigyan ng gobyerno, hindi ka bibigyan ng mga taga-DPWH or ng contractor, di ba? Hindi ka rin bibigyan ng pamilya mo. Minsan, oo, pero hindi mo sarili. Hindi galing sa sarili mong pagsisikap. Hindi ka rin bibigyan ng kaibigan mo, di ba? Kung ano yung gusto mong buhay, kung ano yung pinapangarap mo. Alangan namang parang magic lang yan, nahulog lang dyan, nangarap ka ng kotse, biglang babagsak na lang yan sa harapan mo. Pero minsan, merong sinuswerte. Yung iba naman, kagaya ng ibang mga babae, hanap na lang ako ng mayaman na mapapangasawa. Hindi lang babae, minsan may mga lalaki rin ganun, hanap na lang ng mayaman na mapapangasawa para biglaan ang pag-asenso. Oh, walang problema, sige nakahanap ka, pero hanggang kailan yan? Hanggang kailan kayo maayos ng asawa mo, or hanggang kailan, or hanggang saan, o hanggang magkano, or hanggang ilan yung ibibigay sa'yo or ipaparanas sa'yo na magandang buhay, yung maasensong buhay. Pero ang punto, hindi pa rin ikaw ang nagtagumpay, di ba? Ibang tao pa rin, di ba? Ang pinag-uusapan natin dito ay yung ikaw mismo ang magtatagumpay. Kaya kailangan mong gumalaw-galaw. Huwag kang umasa sa mundo mo o sa paligid mo. Ikaw dapat ang kumayod para makuha mo ang pangarap mo. Kasi nobody cares. So, kailangan mong kumayod. Kung meron man nga, kanina nabanggit ko na, meron tutulong sa'yo, pero hindi yan magtatagal. Matulungan ka na isa, dalawa, kahit kamag-anak mo. So, kailangan mong kumayod para hindi ka umasa sa iba. Ayan, so natapos na po natin yung mga 7 bagay na pwede ninyong gawin na huwag kayong umasa sa iba para umasenso kayo, para kayo mismo ang magtagumpay, para kayo mismo ang yumaman, kayo mismo ang maging maganda ang buhay, kayo mismo ang gumawa. So, tanungin nyo ang mga sarili ninyo, ginagawa ko ba ang lahat araw-araw? Meron ba akong sapat na productivity o resulta araw-araw? Kung ang sagot mo dyan eh hindi, hindi mo alam kung meron ka nagagawa sa isang araw, eh siguro, ibig sabihin yan, eh kailangan mong mag-analyze at kailangan mong ma-motivate, maglista ka ng mga dapat mong gawin para magkaroon ka ng resulta at productivity araw-araw. Hindi yung walang nangyayari sa'yo araw-araw kasi lumilipas ang panahon, hindi mo po yan maibabalik, di ba? Ang tanging oras lang, ang tanging hawak mo lang ngayon ay yung oras.
Libre yan, di naman binibili yung oras, di ba? Ang problema, pag lumipas, hindi mo na maibabalik. So, kung nagustuhan po ninyo ang aking video today, ay maraming maraming salamat po sa inyo. At sana po ay makasama ko kayong muli sa aking susunod na video. Thank you so much.